Hello guys! Kapag kayo ay pumunta dito sa Delhi, India, kailangan mong puntahan itong Tomb of Safdarjung. Safdarjung's Tomb is a sandstone and marble mausoleum in Delhi, India. Ito ay itinayo noong 1754 sa Mughal Empire style for Nawab Safdarjung. At pagpasok mo guys, ay talagang maa-amaze ka sa napakagandang kulay ng istruktura na to, na ginawa ito sa design ng late Mughal Empire style para kay Nawab Safdarjung. Ito makikita mo yung napakalaking dome sa gitna and arch red, brown, and white colored structures. Safdarjung Nawab of Oudh was made Prime Minister of the Mughal Empire, Wazir ul Malak i Hindustan, when Ahmed Shah Bahadur ascended the throne in 1740. Ito guys yung pinaka-version ng sikat na sikat na Taj Mahal sa buong mundo. At napuntahan ko na rin yon. Napakaganda ng Taj Mahal. Ilang beses na ako nakapunta dito guys. Kasi gustong gusto ko siya kapag gabi dahil iba yung ganda niya kapag gabi, kapag naiilawan. Iba din yung ganda niya. So sa araw makikita mo yung brown, yung red and white na color ng tomb ni Safdarjung. Sa gabi naman, eto yellow, di ba? Golden yung color niya. So eto yung sa loob at mag enjoy ka talaga kapag nakikita mo, para kang nasa ibang mundo. So etong video na kasunod, eto yung sa araw. So pumunta kami rito mga bandang 6 ng hapon kasi 7 o'clock pa mag-start yung, hindi, mga 5, hindi ko na maalala guys. Basta pumunta kami rito bago dumilim. So ito yung ganda niya, di ba? Ang ganda ng color, di ba?